Ayan, good morning po mga kapitik. At ngayon po magluluto tayo ng sinigang sa miso na hito po, no? Ayan. Ayan, pag nagsisigang po ako sa miso na hito, piniprito ko po muna, pinapried muna. Ayan po ang ating sinigang sa miso. Ayan mga kapitik. At siyempre hindi po mawawala ang ating ginisa flavor mix at ang ating Ajinomoto. Okay mga kapitik. At ilagay na po natin ang ating garlic. Ayan. Ilagay na po natin ang ating luya. Ayan mga kapitik. Ayan na po ang ating sinigang sa miso. Inuulit ko po, mas masarap po ang sinigang sa miso pagka ipa-fried muna natin ang ating hito or catfish. Ayan. Ayan mga kapitik, no? Gisa po natin, gisa-gisa lang. At ilagay na po natin ang ating sibuyas. Ayan. Ganyan lang po ang pagluto ng sinigang sa miso. Ayan. Ayan. Ilagay na po natin ang ating kamatis. Ayan, mga kapitik. Ayan na po ang ating sinigang sa miso. Ayan mga kapitik. At ilagay na natin ang ating fried hito. Ayan. Ayan, ilagay na po natin ang ating fried hito. Ayan, itlog. Okay, at ilagay na po natin ang ating pechay.
Yan, lagyan na po natin ng sabaw. Okay mga kapitik. At ayan po ang ating Ajinomoto. Okay. Yan, tingnan po natin maluto yung sampalok. Yan mga kapitik. At ilalagay na po natin ang ating pinigang sampalok. Yan, okay mga kapitik. At ilalagay na po natin ang Knorr Sinigang sa miso. Yan. Yan mga kapitik, no? Yan na po ang ating sinigang sa miso na hito or catfish. Yan, okay mga kapitik. At ngayon po, luto na ang ating sinigang sa miso. Yan. Yan po ang ating sinigang sa miso. Yan. Okay po, sa muli. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan po ang aming recipe for today. Sinigang sa miso na catfish or hito. Bye-bye!